Mahal kong mga viewers, hello, magandang magandang araw po sa inyo lahat. Ayan po ay gagawa tayo ng kakaibang kangkong. Ito po ay share ko lang sa inyo yung aking mga ginagawang mga recipe. Guys, nakita nyo yung kangkong na yan at saka yung cheese, yung onion. Yan, chinachop ko lang po yan ng, yung onion po, chinop ko lang po siya na mince chop. Tapos yan, lagyan ko siya ng longganisa. Tapos yung ating cheese na Eden cheese. Kung wala po kayo ng Eden cheese, okay lang naman din po. Kung meron naman din po, gawin niyo po. Nakita niyo yung brown na dyan sa may ilalim na yan, nilalagay kong longganisa. Yan po ay puso ng saging. Yan po ay pinakuluan na po yun siya at saka malambot na siya. Kaya hinalo ko rin po dyan sa ating kangkong. So, minix ko lang po, lagyan ko po yan ng harina, tapos ng itlog. Depende po sa inyong panlasa, guys. Kung kailangan nyo po ng ano, dagdagan nyo na lang po. Tapos, mix nyo lang po siya ng, importante po yun dyan, mayroon yung panlasa. Yan po, nilagyan ko po siya ng oil pagkatapos ko po i-mix. Tapos, imumold lang po ninyo siya ng balls, balls. Yan. Tapos, ready na po yan sa frying. Ayan po. Pagkatapos nyo po i-balls yan, i-coated nyo po siya sa harina bago nyo po iprito. Yan, nandyan na rin po sa loob yung ating cheese. Tapos, gumawa kayo ng inyong gravy. Depende po sa inyo kung gusto niyo sweet and sour. Depende po yan sa inyo na inyong panlasa. Ako po ay gravy nilagay ko dyan. Try nyo po yung ganitong mga recipe, guys. Talagang yummy. Sasabihin nyo, napakasarap naman ng mga ina-upload ni Chef. Okay po, salamat po sa inyo lahat and God bless po sa lahat po ng mga gusto ng aking ina-upload.